So tuloy na yung G two namin guys dito sa may Sibuyan, Romblon. So nagka-problema tayo sa ano, may konting problema. So kaya tinanghali.
Dugay ra gibilin.
Tingnan dyan, packet yan. Utang kampan pa to.
Ang ating kamay sa pag-abot.
Oh, sound trip lang. <laughs> Dagat guys, oh, dagat.
Hi! Kiss me sa loob ng jeepney. Sana.
So ito yung itsura ng gitna ng one and two na campsite. So time check, alas dos. Camp two na kami. Ito pala yung itsura ng Camp two. Madilim. Diretso na kami sa Camp three ngayon. Nasa isa't kalahating oras na lang.
Oo.
Camp three, eight to six to eight minutes na lang daw. Diyan na. Pahinga muna. Ganda to pag may clearing kasi bangin yung ano view. Kaso walang clearing. So dyan bangin yan dyan guys. Madam, sakit ng tuhod. Para nang matanda. Ito ba naman yung daanan? Yung bagong shoes mo magiging luma pag dumaan dito. Ahon ulit. Ye, dire, kana na mga edge.
Okay.
Na. Dire. Oh, kita na mo eroplano na crash. Ang lagi draw.
Di ba nagbalot og sili da?
Dara. Chuya ni eroplano ba na crash?
Sili asin ba? Ano?
Time check, five twenty-four. Malapit na sa peak. Ayan ang peak ko. G two Summit. <sighs> Peak na guys. Mount Guiting-Guiting. The hardest mountain in the Philippines. Hardest to climb. <sighs> Imbis ng hangin. Lahat puro bangin.
So, summit na. Time check. five thirty. Ha? Ah, oh. Mayon. Kita pala dito yung Mayon. Ayun, oh. Bicol. <laughs> Bicol Peak. Mount Mayon. Ha? Huh? two thousand fifty-eight. Above sea level. Meters. Yun.